Cravings ngayon ng estudyanteng si Hana ang halo-halo. Bukod sa pampawi ito sa mainit na panahon, malinamnam din daw ito dahil sa pinaghalo-halong lasa ng mga sahog.
Kasi po, galing po akong probinsya, tas sobrang init doon, tas every time po yan din po yung pinaka-comfort food ko. Siyempre po, nakaka-stress din po sa exam, tapos <laughs> kailangan ng pangpalamig.
Isa ang halo-halo sa mga tatak Pinoy na mga merienda, ang mga sahog, simple, madaling mabili at talagang tatak Pilipino. Sa pambansang kick-off ng Filipino Food Month sa Lucena City, binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior ang culinary creativity ng mga Filipino. Ang mga simpleng sahog at pagkain na gagawang espesyal at kayang-kaya raw ilaban at makipagsabayan sa mga pagkain at merienda ng mga ibang bansa.
Sa pagdiriwang ng Buwan ng Kalutong Pilipino, ginugunita natin ang ating mga kusina bilang santuario ng ating kasaysayan, ng ating kultura at pagkatao bilang Pilipino.
Ang pagkaing Pilipino ay isang mahalagang bahagi na raw ng pagkakakilala ng bansa, kaya't mahalaga raw na matiyak na ang delikasiya ay nananatiling napepreserba at ang pagka-Pilipino ay naipapasa sa mga sumusunod na henerasyon.
Ang pagdiriwang na ito ay isa, isang pagsaludo sa mga nagtataguyod ng Philippine culinary traditions bilang parte ng asing, ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang isang bansa, bilang isang lahi.
Ipinagdiriwang ang Filipino Food Month sa buong bansa sa iba't ibang lokasyon sa bansa na may temang sarap ng pagkaing Pilipino, yaman ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao na naglalayong higit pang mapanatili at maisulong ang lutuing Pilipino. Vanessa Bugtong, R N G News.